Kung manonood ka ng pelikulang kababalaghan o horror, mahalagang isipin na ang gayong mga pelikula ay bumubuo ng isang mundo upang ito'y wasakin. May bibiguin, may papaslangin, tao man o konsepto, lipunan man o halimaw, o marahil ang Diyos. Ang kababalaghan ay nakasalalay sa espektakulo ng pagpaslang. Katulad na lamang The Texas Chainsaw Massacre, kung paanong sabik na sabik na hinabol ng isang kanibal ang babaeng dayo at nang mahuli ay hinapag pa sa mesa upang paglaruan ng mga nangabaliw sa pagbabago ng panahon noong digmaan sa Vietnam. Kung isip usapin man ng digmaan, hindi na tayo lalayo sa pelikulang Come and See. Hindi ito isang pelikulang kababalaghan per se, pero nariyan yung The Horror, The Horror, uh, hinubaran ng flourish na di gaya sa Apocalypse Now. Sa rusong pelikulang ito, uh, winasak ang banayad na perspektiba ng isang bata. Ang mga imahen ng dati paraiso, hinandugan ng malabis na montage ng impyerno sa lupa. Ni hindi binibigyan ng panahon para huminga ang bata, na halos kapareha din ng pagtatapos sa The Mist. Dito naman, natapos ang pagwasak sa pagsagip ng militar, sa bayang dinilubyo din ng kagagawan ng militar. Ngunit nakapaloob ito sa isang masalimuot na desisyon, ang katotohanang hindi nalalayo na muli tayong magpatayan, lalo na sa panahon ng kapayapaan. Mapapansin na malaman lagi ang horror dahil lunan ang genre na ito ng walang maliw na kasalaulaan. Kaya maraming artistang sabik na sabik na paglaruan yung horror elements. Kasi ito'y dagdag na rekado sa isang melodrama para paigtingin ang bingit ng mga karakter sa kani-kanilang kapahamakan. Katulad marahil ng Under the Shadows, kawangis ng pelikulang The Babadook sa kanyang pagsipat sa buhay ng isang Muslim na mag-ina na napilitang mabuhay sa pagitan ng isang pasistang lipunan sa labas ng isa namang haunted na apartment. May sa demonyo lagi ang urbanidad na tinutulak lagi ang mga sibilyan na maalalang hindi panghabang buhay ang urban na pamumuhay. Gaya na lang sa Sigaw na tinuring na malaking halimaw ang gusali ng isang tenement. Gayon din sa Feng Shui at gayon din sa Frigidaire sa Shake, Rattle and Roll one na pinalawak man ang espasyo sa mga subdivision para sa pribadong interes, eh siya ding nagdulot ng detachment ng mga gitnang uring mamamayan sa isa't isa. Kung ganoon ang urbanismo, may stigma naman ang mga Pilipino sa mga kababalaghang nasa probinsya. Sa gayong banda, ang halimaw marahil ay hindi isang kalaban, kundi isang biktimang nagtataguyod ng pagwasak ng retalyasyon dahil din sa mga puwersang nagwawasak sa kapayapaan nito.
Panoorin ng magkasunod ang mga episode ng Shake, Rattle and Roll, ang Aswang at ang Punerarya, at makakatuklas ka ng isang naratibo ng displacement ng isang grupong marahil na expose at pinilit makipagsapalaran sa syudad upang manatiling buhay ang kanilang komunidad. Klasiko na marahil ang paggamit ng displacement sa mga minimalist na produksyon ni Val Lewton ng R K O. Matutunghayan ang kaibahan ng buhay ng mga propesyonal ng syudad doon sa mga nasa nakalimutang baryo. Sa I Walked with a Zombie at Cat People ay may delubyong umaatikabo sa bawat eksena. Bagamat hindi dadaluyong ang halimaw, ang kilabot ay nasa mood ng isang alien na nilalang na niligaw mo sa isang kabukiran katulad sa I Walked with a Zombie o kaya niligaw mo sa isang zoo katulad sa Cat People, habang pawang nasa ilalim ng isang makapangyarihan at mapaghiganting hipnotismo. May paghihiganti lagi sa mga kababalaghan. Kung minsan kamatayan ang nagdulot sa api ng pagkakataon at kapangyarihan upang hangarin ang hustisyang ipinagkait. Gaya marahil ng pinakasikat na multo sa pelikula, si Sadako sa Ringu, na imbis na magmultong harap-harapan sa'yo at yayain ka sa isang haunted house, ay multong mas praktikal at malikhain. Para maaliw ka, ipapapanood niya sa'yo ang pagdurusa niya. Pero ang multo, hindi laging kaluluwang patay. Kung minsan, ito ay binubuhay ng mga napag-iwanan ng yumao. Tulad ng mga karakter sa pelikulang Rebecca. Kung kumilos sila dito, eh parang nariyan pa rin yung yumao kahit napalitan na siya ng isang panibagong madam sa mansion. Isang naghuhumindik na paranoia naman ang umiiral sa mga pelikulang may lumulobong kondisyong wawasak sa kalakhan ng lipunan. Sa katauhan ng epidemya, labis na naging epektibo ang invasion of the body snatchers upang buhayin ang paranoia ng malalakas na ideolohiya, habang sa pelikulang Safe naman ay pag-uungkat ng mga natatagong karamdaman ng katawan bilang reaksyon o di kaya ay kooptasyon sa nagbabagong milenya. Kamatayan ng konseptong talamak sa kababalaghan. At ang pumapatay, ang salarin. Kaya marahil ang proseso ng pagpatay ang nagiging bulto ng journey sa slasher subgenre. Sa katauhan ng serial killers gaya ng sa Scream, Zodiac, at lalo na sa Seven at Henry, Portrait of a Serial Killer, ang kriminal ay nagiging masining sa kanyang pagpatay na dulot ng iba-ibang salik ng pamumuhay sa gitnang uring Amerikano. Kadalasan, ang slasher subgenre ay nagpapamalas ng paligsahan ng bagsik kung saan ang kriminal ay natutumbasan ng karahasang taglay ng bida, lalo na na-push siya into certain different pressures and conditions. Bago pa si Laurie Strode, wala pang nakaisip na gamitin ng wire hanger bilang armas kapag nilusob ka na ng isang serial killer sa loob ng aparador katulad sa Halloween. At gayon din, sa Hush naman, Dinala ang final girl trope sa makabago nitong anyo, sensibilidad at politika. Samantala, may kilabot ding naidudulot ang pagtuklas sa baguhang kriminal, sa halimaw na nagbalatkayo bilang maamong tupa, kagaya ng salarin sa Spoorloos, na ipapakita na lamang na parang wala lang ang lahat, o di kaya sa Bigger Than Life kung saan meron kang karakter ng isang ama na unti-unting kinakain ng dependence nito sa droga. Ang demonyo at okulto ay laging nasa marhinalisadong sekta ng mga pelikula. Pero yun ay dahil sa misteryong bumabalot at sa mga katotohanang nakapalibot sa satanismo na hindi kayang harapin ng macho kristyanong lipunan. Kahit pa sabihing antagonistiko ang lapit sa konsepto ng mga kulto, di maikakaila ang aliw na naidudulot ng pagpasok sa mundo ng natatagong organisasyon at ang mga, sabihin na nating maaaring maging mga macabre nitong mga gawain. At kung minsan, ang empathy sa pagtaboy sa kanila tungo sa kadiliman. Tunghayan ang paligsahan ng kadiliman ng Kristiyano at Satanismo sa The Seventh Victim. O di kaya mangilabot sa pagtatagumpay ng kulto sa Rosemary's Baby at kung paano nga ba nag-uugat mula sa isang masalimuot na karanasan ang mga konsepto ng institusyonal na kabutihan at ang itinataboy na kasamaan sa The Witch. Ang social realist at cinema verite na estilo ang nagbigay ng makatotohanang tema at mas naglapit sa manonood sa kababalaghang nasa screen. Bagamat realistiko, iba pa rin ang aktualidad ng pelikulang dokumentaryo. Ang uh, Night and Fog ni Truffaut ay tungkol sa aftermath ng Nazi regime sa silangang Europa. Pinagsamang detailed at poetikong paglalahad, ang montage ng mga larawan sa mga napag-iwanan ang nag-iiwan mismo ng pagkamuhi at kilabot sa nanonood. Marahil ang paglipas ng pagpaslang at ang kawalan ay mayroong mas malakas na impact kumpara sa mismong akto ng pagpatay. Ano't ano man, kahit pa nakalubog sa supernatural ang kababalaghan sa Pilipinas, sabi nga din ng matatanda, eh mas dapat matakot sa tao kaysa sa multo. Mas dapat katakutan ang mga elaborate, marhin- organisado, at cunning na pag-atake ng tao sa tao, tulad na lamang sa Them. Isang mahusay na halimbawa ng home invasion horror, ipapasok ka ng pelikula sa ilang basic horror elements bago mag-umpisa sa isang autopilot nitong descent sa ilang paranoiac episodes ng paghahabol at pagtakas. Dagdag pa sa kilabot, ang salarin na pawang mga kabataan.
Ang kababalaghan ay nagpapatungkol sa pagwasak, pero ang medium ng pelikula ay lagi lamang naghuhudyat sa pagwasak na ito. Hindi naghahandog ng kasiguruhang ligtas na ang mga katauhang dinaluyan ng naratibo ng pagwasak. Ang simbolikong kamatayan ng salarin ay parating naghuhudyat ng inaakalang pagbalik sa kaayusan, ang paglinis sa duming pumuwing, ang pag-eliminate sa abject. Interesanteng moda marahil ang pagpasok sa pinakamadilim na mundo ni Val Lewton na The Leopard Man. Isa sa mga sinaunang slasher films, sunod-sunod ang pagpatay sa mga kababaihan sa isang Mexikanong baryo bago matugis ang salarin sa hindi inaasahang pagkakataon. Marahil dito lumitaw yung namamayaning existentialismo at bleakness ng mundo matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Mahuli man at uh, managot ang Leopard Man, eh walang ni katiting na ekspresyon ng tagumpay o kahit pagkatalo dun sa mga karakter ng pelikula. Dahil sa pagkilala nila sa kapaslangan, wala nang natitirang optimismo para sa nabubuhay. Sirko ang kapaslangan, isang maitim na pananaw sa kalikasan ng tao na pinatunayan na ng piksyon at realidad. Ang pelikulang Kababalaghan ay patunay rito, kaya marahil tinatangkilik pa din, hindi lamang sa aliw ng pananakot sa sarili, kundi sa patuloy na pagtuklas sa mga kasalaulaang kayang gawin ng tao at ang pananabik sa mga solusyon sa pagbalik sa kaayusan matapos ang paligsahan ng mabuti at masama.